Alam mo ba? Ang ating balat ang pinakamalaking organ sa ating katawan. Nagsisilbi itong proteksyon o physical barrier ng ating buong katawan at ng iba pang mga organs. Ganun pa man, hindi rin ito ligtas sa mga sakit. Tuwing ber months, madalas nararanasan ang taglamig. Dito'y nagsusulputan rin ng iba't ibang uri ng skin diseases, gaya na lamang ng pagkakaroon ng dry skin, eczema, acne, at iba pang fungal infections. Dahil mahalagang parte ang ating mga balat sa pagprotekta sa atin, kinakailangan ding protektahan natin ito. Dahilan kaya't noong two thousand one, sa bisa ng nilagdaang Presidential Proclamation Number one one zero Series of two thousand one ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, itinakda ang ikalawang linggo ng Nobyembre bilang National Skin Disease and Prevention Week. Layon nitong mapaalalahanan ang mga tao tungkol sa pangangailangan ng wastong pag-aalaga sa balat na madalas nakakaligtaan. Sa katunayan, sa datos ng World Health Organization noong taong two thousand twenty-three, nasa one point eight bilyong katao ang nakakaranas ng skin disease. Sa Pilipinas naman, tinatayang nasa mahigit apat na libong mga Pinoy ang namamatay dahil sa sakit na ito. Ayon sa mga dermatologist, ang ilan sa mga pinakakaraniwang kondisyon ng balat sa Pilipinas ay ang katikati or dermatitis, fungal infections, eczema at acne. Bukod sa malamig na panahon, ilan sa mga rason ng pagkakaroon ng skin disease ay ang allergies, pagkakaroon ng irritation sa mga produktong ginagamit sa balat at ang pagkakaroon ng problema sa immune system. Sa pamamagitan ng pagdiriwang na ito, nagbibigay ang Department of Health ng libreng serbisyo para sa diagnosis at paggagamot ng mga sakit sa mga balat. Ilan nga sa mga ito ay ang Kilatis Kutis Program at Leprosy Control Program. Mahalaga ito dahil ang ilan sa mga sakit sa balat ay maaaring maging malubha at maaaring humantong pa sa komplikasyon kung hindi agad nagamot. Sa mga hospitals at rural health units, nagkakaroon din ng libreng consultations at skin screening na layong makatulong sa maagang pagtukoy ng sakit sa balat. Isa sa mga layunin ng mga programang ito ay mabigyan ng agapay ang mga kabataang Pilipino na madalas ay biktima ng acne o tigyawat, lalo na sa panahon ng ber months kung saan lumalamig ang panahon. Ang pagdiriwang ng National Skin Disease Detection and Prevention Week ay hindi lamang para sa mga may sakit sa balat. Ito rin ay para sa atin na nagnanais na mapanatili ang malusog at magandang balat sa pang-araw-araw. Kaya naman, alagaan natin ang ating balat sa pamamagitan ng tamang pagkain, wastong paglilinis, at ang pagpapakonsulta sa mga eksperto sa balat lamang. Ngayon, alam mo na!